Hello po! Magandang gabi sa ating lahat dyan. Tayo po ngayon ay magluluto ng tinolang manok. Meron po ako ditong manok, breast, ayan, chicken, bawang, sibuyas, luya, at ano nga to? Yan, tanglad. So, lagyan lang po natin ng malunggay at papaya mula sa ating backyard kasi for today, masama po ang pakiramdam ko. So, pag masama po ang pakiramdam ko, naggagawa pa ako ng tinolang manok. Masarap po ito sa may sakit. Yan, wala akong panlasa. So, samahan niyo po ako sa pagluluto kasi wala namang ibang magluluto kundi ako lang. Ayan. Salamat po sa inyo at magsimula po tayo sa ating pagluluto. Ayusin ko lang to ang malunggay at ito'y balatan ko. Ayan. So, ayan, magigisa po tayo. Maglagay po tayong kaunting mantika sa ating kawali. Ayan. Gisa po natin ang ating luya. Kunti lang yung luya. Lagay na natin yung bawang. Ito na yung ating sibuyas. Kalahati lang yung sibuyas ko. Ayan. So, ayan na. Lagay ko na yung manok. Maglagay po ako ng black pepper. At patis. Konting magic sarap. At haluin po natin.
Ayan. So, sa ganun po, takpan po natin. Check po natin. So, lagay na po tayo ng sabaw. Lagyan po natin ng tubig. Ayan. Lagyan natin ng sabaw at lagyan natin ng ano, kuluin natin. Kaya natin kumulo.
Lista ng turtle.
Nagla-live na si Tatay Hefty. Ayan. So, ilagay ko yung ano, yung yan, lemongrass at ang papaya.
Thank you, Natividad. Thank you na.
Tatay Hefty na lang yung background ko. Green papaya. O, diba? Di na ako bibili ng papaya. Check natin ha. Kasi hindi pa ako kumain. Yung almusal ko lang kanina ay lugaw. Tapos ngayon alas 5 na. Hindi pa ako kumain. Kasi gusto ko ito sabaw. Yan. Wow, masarap. Yan. Lutuin lang po natin ang ating ano. Takpan ko lang siya. Sarap. <clears throat> Lutuin pa natin ang ano, ang papaya, ang paya kasi hindi pa siya gaanong luto. Sarap. Ito yung gusto ko kainin pag masamang pakiramdam ko. Tinolang manok at saka arroz caldo at saka ano, bulalo. Yan. Gusto ko kasi sabaw. Yan. So, ayan na, luto na ang ating paya. Ilagay na natin tong ating <clears throat> malunggay na puno ng vitamin C. Yan.
Thank you, Titing ng Bigay Group. ASMR Playing Boy.
Star Star. Ano naman, G, ating TV. Sniper, Midnight, mega love shout out
So, ayan, lutuin natin yung ano, timplahan na natin. Check natin ang kanyang ano, tama na yung sabaw.
Bisay ko, ayan, Bisay na.
Di na natin, wag na nating dagdagan ang sabaw.
LCTV, yan po.
I think.
Live, Sister Midnight.
Wow, ang sarap! So, ayan po ang ating tinolang manok. <clears throat> Yan, makahigop na tayo ngayon ng sabaw. Ang sarap-sarap. Hindi ko na siya, ano, ito na siya. Yan, luto-lutuin na lang natin ang malunggay. Pero, alam mo naman, hindi makukumpleto ang aking tinola kung walang hot sauce. Wala kasi akong sili. Yung sili nga ba? So, ito na lang yung pang ano ko. I-shake ko muna. Yan. So, yan. Magpas. Luto na. Hanguin na po natin ang ating tinolang manok. Pero yung malunggay niya, ang iba hindi pa luto. Ano pa siya? Lutuin pa natin kaunti. Ayan. Wow, ang sarap. Ayan, mega love shoutout nga pala sa lahat ng members ni LORY'S Kitchen. Thank you so much sa walang sawang pag-support ng aking channel, sa mga nagsusupport for tonight ng aking premiere. Thank you and mega love shoutout sa inyong lahat dyan. Ayan, hanguin ko na po at ilagay sa ating serving bowl ang ating tinolang manok. So, ayan na po ang ating tinolang manok for today, for tonight. Ayan, kain na po tayo. This is LORY'S Kitchen. At sa hindi pa po nakasubscribe ng aking channel, please do subscribe and hit the bell button para lagi kayong updated sa aking lulutuin. Ayan, thank you and mega love shoutout sa inyong lahat. Yan, higop na tayo ng sabaw at magpalakas sa ating nilutong tinolang manok with papaya and malunggay.
Bye-bye and God bless po sa ating lahat. Kain na po tayo. Ayan. Kasi masama ang pakiramdam ko. So ito talaga ang kinakain ko pag yung masamang pakiramdam ko. Tinolang manok. Ayan. At arroz caldo. Thank you and bye-bye.